Mga boss, welcome back. Nakasabay pang pintura. May i-review tayo dito. Bale, actually, hindi talaga to yung order ko. So, accidentally, nas-, kasama ko siya sa napindot ko. Then, napindot ko, nalagay sa cart, tapos naka-check. Tapos hindi ko lang namalayan, kasama na siya sa babayaran ko. Nung chinek ko siya kung anong ano, anong ano, isa siyang Bluetooth speaker. Pero hindi ko na rin kinancel kasi naalala ko wala pala ako ngayong ano, wala pala akong audio tracer. So tamang-tama to, i-demo na lang natin. Maingay dito sa amin kasi ano eh, parang may gumagawa doon banda, doon banda. Oh. So doon banda yan, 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 yan may ginagawa. Hanggang dito yung ano, hanggang dito yung ingay ng grinder. So i-unbox na natin muna to. Tapos may ito, sa Lazada ko naman in-order yung potentiometer kasi hindi pa ako makapunta ng Raon. Ito muna yung titingnan natin kung ano. So nag-order tayo ng potentiometer na fifty K na ano to, volume. Saka ano, tingnan natin. Yan, unbox muna para ano. Yan. Unbox na. Para may panggamit ako dito kasi di ba nabaha yung ano, nabaha yung mga pyesa ko. Ito may damage yung binigay sa akin, oh. Halo-halo na kasi. Ayan, oh. May damage yung binigay. Ayan. So ano mangyari dito? Ayan, oh. May damage yung naibigay. Tapos, ah, one hundred K pa yung ano, anak naman ng ano, fifty K yung order ko. Ah, one hundred K yung ano, ah, binigay. Paano ba to? Kausapin ko yung seller nito. Kaya ano, i-ano muna natin, i kausapin ko muna seller. Okay mga boss, itong in-order ko sa Lazada, naasar lang ako. Pero hindi ko na ano kasi gagamitin ko naman. Pero may damage na dalawa. Hayaan ko na, hindi ko na inano pag return. Balik tayo dito sa isa pa. Chinat ko yung ano, ang dami pang pasikot-sikot. So buksan natin to, sana ito hindi tayo sablay. Yan. Nakakarton pa siya. May ano ah, mukhang may may ano, na-tampered oh. So yan, scoop. May tama dito. May konting ano, ah, kinakabahan ako dito. <laughs> Baka mamaya may damage din to. Ah, okay. Ayun, wheel pack naman siya. Ayun lang ano, pinaka-volume niya. Malaki pala mga boss. Tapos, ayan. Ito yung pinaka ano, Chinese din oh.
Tingnan natin yung pinaka ano. Okay. Naka-empake pa yan. So ito lang yung pinakalaman niya. Magaan siya. Tapos volume yan. Ah, volume lang siya at saka ano, mga boss, wala siyang wala siyang tawag dito. Wala siyang power supply. Ngayon, ah, plain lang talaga siya. Speaker lang, <laughs> walang yan. Akala ko naman Bluetooth speaker. Plain lang talaga siya na speaker. Try nga natin yan, no? Akala ko Bluetooth. Ayan. Paano kaya natin to may testing? Hiramin ko muna yung cellphone sa ano. Akala ko Bluetooth speaker. Ano lang talaga siya eh. Plain lang na ano. Bluetooth. Ayan. Lagay natin dito. Okay. So plain lang talaga siya na speaker. Sagad na yan. Okay, so plain lang pala talaga siya na speaker. Nadali ako ah. Ah, teka lang, i-double check ko nga muna sa ano ko kung nakalagay doon Bluetooth. Double check ko nga doon sa ano. Mukhang nadali ako dito. Saglit lang. So, akala ko nga talaga Bluetooth speaker. Ano lang pala siya, ah, ah, plain lang talaga siya na speaker at saka may U S B. Nagkamali tayo ng kabit o ng ano, order. Actually, hindi ko naman talaga to order. Napindot ko lang. So, hindi ko napansin na wala talaga siyang Bluetooth. Plain lang talaga siya na speaker mga boss. Pero sa presyo niya naman na ano, na one hundred thirty-three pesos, uh, free shipping. Okay lang kasi pwede naman natin to gawing audio tracer. Ngayon, bubuksan ko sa loob para makita yung laman. Kung ano yung laman niya. Kung ano, pwede natin to ayusin na lang.
So ito yung laman niya mga boss. Ah, ito yung laman niya. four ohms, uh, two watts na speaker. Ayan, dalawa. Dumikit na. Tapos yung I C niya, ayan, dalawang ano, dalawang tawag dito, dalawang ano bang I C na ginamit dito. Hindi ko makita. Ayan yung I C niya na ginamit. Tingnan natin. So yung mga na-order din natin na ano na uh, ah, katulad lang din ano si two two zero zero eight or D two three ano, yan. Okay. So sa one hundred plus okay na rin to mga boss. Pwede ko naman siya lagyan ng Bluetooth kung gusto ko gawin siyang Bluetooth speaker. Pwede naman ano, kaya lang mag-add pa tayo ng ano dito. Ngayon, ang gagawin ko dito ay uh, itong pinaka supply niya at saka yung pinaka input niya, gagawin na lang natin tong rechargeable para ano, para maganda. Sa ngayon ganyan muna, di ano muna, di supply muna. Pero okay na rin to kahit ano, uh, nagkamali tayo ng ano, hindi natin napansin na ano, unexpect ko kasi di Bluetooth na eh. Pero sa presyo niya naman eh, okay naman, pasok naman sa ano. So gagawin ko na lang siyang audio tracer. So mga ipiprepare natin dyan ng mga pyesa, mga gagamitin. At urgent na rin to kasi ano eh, uh, kailangan na rin natin sa troubleshooting. So i-prepare ko lang kung may mga pyesa pa akong pwedeng gamitin dyan para makano. Tapos charging, charging board, tapos ah uh, anong tawag dito, charging board at saka audio input, saka switch, power switch. Kailangan may power switch siya. Sa likod ko na lang siguro ilalagay or dito. Sa ano. Sige, balikan ko na lang kayo mga boss. At maganda sana kung Bluetooth speaker yung nakuha ko. Nagkamali lang. <laughs> Mga boss, andito na. Uh, tiningnan ko tong knob niya kung bilog or hindi. Kasi uh, may babaguhin tayo dito sa speaker na nabili natin. Aksidenteng napindot. Akala ko may Bluetooth, yung pala plain lang na speaker. Ngayon, gagawin ko kasi siyang audio tracer pang repair natin ng ano, kasi nabaha na yung mga ginawa ko dati. So pinakamadali na lang to kasi meron na siyang amplifier sa loob. Maglalagay tayo ng battery. Tapos yung switch, ay yung ano, yung uh, volume, meron tayo ditong ilang K ba to? fifty K na potentiometer, papalitan natin yun kasi walang switch yun. Ito merong switch dito. Tapos charging, Charging board para sa battery para rechargeable na siya. Okay mga boss ha. Tapos isa pa palang, uh, kinuha natin tong pyesa na to, headphone out, para papalitan na natin tong ano, yung may wire na ditusok. Kasi gagamitin natin to pang audio tracer. Okay, saglit lang mga boss, kalasin natin to, tapos gawin ko muna din, papakita ko sa inyo yung resulta. Yan na mga boss, sobrang haba kasi ng proseso <laughs> nito. Medyo ang dami kong ano, mga pasikot-sikot, kaya hindi ko na pinakita yung pa. I-explain ko na lang kasi nagawa na. So anong nangyari dito, instead na may wire siya, ang ginawa natin, naglagay tayo ng charging module tsaka input. Yan. Tapos yung volume na ano, yung volume na dati na walang switch, nilagyan natin ng volume na may switch para pag ino natin yan, ayan, saka pa lang siya magsi-switch. Yan. Tapos inusog natin dito yung board, ayan. Then naglagay tayo ng dalawang battery na lang para pantay kasi kabilaan. Para ano. Dito lang ako sumablay kasi pangit ang pakagawa ko ng butas. So parang hindi technician ang gumawa eh. <laughs> Nagmamadali kasi. Yan kasi. Huwag niyong huwag niyong tutularan yan, no? Ang pangit ng pakagawa ng butas mga boss. So hindi siya nakaka-proud. Pero gumagana naman yung ano, charging module, ayan. Gumagana naman siya. Hindi nga lang siya nakaka, nakaka-proud pag ano. Pero okay na siya. Tapos yung sa audio tracer naman, ito na rin yung gagamitin natin pang audio trace. Tapos kung may iba namang ano, gagamitin tayo pang sound sa cellphone. Hindi ko na kasi nilagyan ng Bluetooth, pero soon lalagyan ko to ng Bluetooth module sa loob. Sa ngayon hindi lang muna. Pero pwede ko yan lagyan ng, uh, ng Bluetooth ano, ganito yung Bluetooth module, ayan oh. Pwede ko lagyan yan kung sakali. Pero sa ngayon hindi ko lang muna lalagyan. So okay na yan kasi pang audio tracer ko lang naman to eh. Para hindi na rin ako gumastos. Kasi meron namang nabibili na Bluetooth module na may kasama ng amplifier na katulad nito na ibubutas ko na lang sana dyan. Pero sabi ko dagdag gastos na naman eh. Nasa one thirty plus plus shipping fee pa eh. Dagdag gastos na naman. Uh, nagtitipid ang Kuya Basic Bob nyo. So pwede na yan sa mga gustong gumaya ng ganitong uh, D I Y na Bluetooth module, uh, hindi na pang audio tracer. Uh, wag ko na, wag na lang kayo bumili ng ganito kasi mahirapan lang kayo. Ang may papayo ko sa inyo ay ganito. Sana ba yung ano ko dito? Meron ako dito mga boss eh. Yung pinaka ano.
Nabaha na kasi ito eh. Bili na lang kayo ng mga Bluetooth speaker na may kabitan ng ganito, oh. Para sasalpakan nyo na lang ng pang-inject at saka ano. So wag nyo nang gagayahin to. Pero pwede naman kung gusto nyo ganyan. Or ito ang pinakamadali kasi hindi mo na siya kakalasin or ano. Sasalpak mo na lang dyan yung parang jack, tapos ano, ah, ah, symbol. Ngayon, ang gagawin natin ay itatakpan ko muna yan, then gagawa tayo ng pang ano, pang-inject at saka pang ground. So saglit lang mga boss. So paano nga ba gumawa ng audio tracer? So, so simple lang mga boss, napakasimple lang. So meron kang kailangan pang inject sa positive or sa signal, tapos yung clip para sa ground. Ito, iipit nyo to sa negative or sa ground ng amplifier o kaya sa body. Yan, pinaka-ground yan. Usually ganun ang setup niyan. Ito, dyan. Tapos itong dalawa, left and right, pwede nyo naman pagsamahin na dito. Kaya lang, uh, kailangan magkahiwalay yung ano, malayo ang gap niya. Pwede nating hiwain yan dito. Pero ang problema kasi kapag wala nang katabing grounding tong ano, pag hinawakan mo tong wire, uh, may humming na. Kaya itong green na to ay i-stay natin dyan. Pero hindi natin yan ihinang kasi ito ikakabit natin dito sa ano, yun ang pang-inject natin ng audio tracer. Kumbaga ito, pinaka-positive signal ng audio input. Tapos ito, pinaka-ground dito naman yan sa clip. So ang gagawin natin, kumuha tayo ng wire. Uh, dito tayo maghihiwa tayo dito. Lalagyan natin ng ground para ito yung pang-ipit natin sa ano. So mga boss, yung sinabi ko para madali, madali lang sana, yung mga bili na lang kayo ng mga Bluetooth speaker na maliliit. Kaysa mag-D I Y pa kayo, bibili pa kayo ng amplifier board, mga ganito, uh, hassle pa. So mas recommend ko kung may mabibili kayo mga ganito na may kabitan ng auxiliary, yung pinakita natin kanina, yung may auxiliary, okay na sana. Kung may ganito, may ganito, isasalpak na lang. So sa ganito naman kasi sayang, gagamitin ko to. So itong dalawa, yung, yung left and right dyan, pagsasamahin ko na yan para kabilaan tutunog na. Tapos itong ground naman ay dito yan. So maghihiwa lang tayo dito. Tapos ang ano dito kasi, ang configuration dito sa tatlong to, itong ano ay puti ay left, yung pula ay right channel, tapos ito negative or ground. So ganyan dapat yan. Pero dito natin hiwain para ano, hiwalay sila. So teka lang, uh, hiwain ko muna, tapos hihinang ko doon sa green, itatap ko. Then lagyan natin ng shrinkable tube. So mga boss, ganun lang kasimple yung paggawa ng audio tracer.
Ayan mga boss, so bali, nagtap tayo dyan ng isa pang wire. Tapos babalutan natin yan ng shrinkable tube para maging okay. Then dyan sa itim na wire, dito sa itim na wire, dito natin itatap yung pinaka-ipit ito. Parang pinaka-pang-ipit dun sa grounding. Kaya naman hindi natin pinutol yan. Ulitin ko lang kasi baka may mga nag-i-skip ng video. Para pag hinawakan tong wire, kung wala kasing grounding, maghahaming pag tinatouch yung ano. Kaya ayan, naka, para siguradong walang humming, tuloy pa rin yung ground dun sa dulo. Okay mga boss. Okay mga boss, so ito yung pinaka ano, ayan na yung nano, nahinang na natin yung pinaka negative. Kunyari ito yung pang audio nyo. So pag in-inject dyan, dapat magkakasound.
Bingo Plus. Download
Ano.
Store for a chance to win more than seventy-five million pesos.
So malalaman mo yung uh, malalaman nyo yung performance nito sa mga upcoming vlog natin. Abangan nyo na lang mga boss at i-demo din natin yan. So sa ngayon, nagawa natin ng paraan tong ano na hindi masayang yung gastos natin. Uh, mapapakinabangan ko siya pang audio tracer talaga. Saka pang sound sounds ko din dito kung sakali. So mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin at sana nakatulong to. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.